Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning. At uh, panalangin, araw-araw tayong dumadalangin sa Diyos uh, para sa kaayusan ng buhay. At syempre yung kapayapaan na ninanais natin. Marami tayong pinagdaanan. Uh, kailangan natin ng kalakasan. Kaya kailangan natin yung karunungan at tulong mula sa ating Panginoon. So hingin natin yan sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Okay? At alam nyo mga kapatid, uh, kung bakit uh, dumating sa punto na ang nais lang naman ni Kristo ay ialay ang kanyang buhay. Pero yung interpretasyon baga ng tao na hinamak na kung ano-ano nilang ginawa nila kay Kristo. So ang tanong natin, bakit nagawa nila iyon? Okay? At alam natin ang pinakadahilan, uh, andun yung para sa mga Pariseyo, uh, si Jesus ay threat uh, sa kanila kasi yung uh, kapangyarihan ni Jesus, pananalita, ay kakaiba. Uh, samantalang yung sa kanila ay parang ordinary lang. Although nasa kanila yung kautusan, yung katotohanan, sila ang may hawak ng katotohanan. Pero dumating, nung dumating si Jesus, ay nagbago yung pagtingin ng tao. So, yan. At kahit sa uh, Old Testament, yung pagbasa natin na si Haring Solomon ay pinuspos ng kapangyarihan, karunungan, pero dumating pa rin sa time na siya'y tumalikod sa Diyos. Kaya maganda yung sinabi ni uh, Santiago, dahil sa sobrang pagnanasa ng tao sa daigdig, yung kapangyarihan, yung kayamanan, at dahil doon nagkaroon ng kasalanan ang tao, at dumating sa time na nilalabag ng tao ang Diyos, kinakaaway ng tao ang Diyos. So yun ang naging result. Kaya mag-iingat tayo sa kayamanan at kapangyarihan. Uh, kahit yung mga pinuspos ng Diyos sa Old Testament ay lumabag dahil sa mga pagnanasa uh, sa daigdig na ito. So dahil mas pinili ng tao ang daigdig, uh, pinili ng tao ang kapangyarihan ng daigdig uh, kaysa panibagong kasunduan, kautusan mula kay Kristo. Okay? Kaya patuloy na naghahari sa tao ang kaguluhan. Ano pang nangyari? Ang lahat ng uri ng masamang gawa ay nag-exist sa buhay ng tao. At sabi nga dito, saan, sapagkat saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin. Yan, yun ang, yun ang nakita ni, ano eh, uh, ni Poncio Pilato. Uh, Parang ang nag-uudyok sa mga high priest ay itong inggit. Okay? Uh, makasariling hangarin. Parang ayaw nilang malamangan at ayaw nilang may mas magaling pa sa kanila. Alam niyo ba mga eskreba, ang mga eskreba ay sila yung mga teachers of the law. Uh, na para sa kanila sila yung maalam, eh, hawak nila yung katotohanan. Kaya hindi pwedeng mayroon pang isang taong <laughs> mas maalam. Okay? <laughs> Kaya inggit at pansariling hangarin ang nag-uudyok sa kanila. Kaya naghahari din ang kaguluhan at kapahamakan sa buhay ng tao. Yun yun ang naging uh, nang, ang result uh, sa panahon na uh, kinakalaban natin ang Diyos. So naghahari sa atin yung kaguluhan at minsan napapahamak tayo. Uh, kahit si Jesus ay sugo ng Diyos, uh, hinamak nila, although ang pagdurusa ni Kristo ay kalooban ng Panginoong Ama uh, para sa kanyang pag, uh, paghahandog, para sa kapatawaran ng kasalanan ng sanlibutan. Pero parang sobra na baga, kinukutya nila, pinagduduraan, imagine. Uh, anak ng Diyos pinagduduraan. <laughs> So, ang interpretasyon natin ng sakripisyo ni Kristo ay parang pag-sacrifice lang. Pero sobra yung ipinapakita ng mga kawal, uh, uh, mga kawal nung sinaunang panahon. So, ang tingin natin parang injustices. Siguro yun yung reaction ni Pedro na hindi pwedeng mangyari yan sa iyo, Panginoon. Uh, makataong pag-iisip. Dahil para sa atin, napaka, ano na yon, more than criminal pa yung uh, paghuhusga nila o ginagawa nila kay Kristo. Pero yun nga, ano pa ang anong magandang sagot ni Kristo dito? Uh, sagot ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam kanilang ginagawa. Uh, totoo naman. Alam niyo ba na noong naging ganap na ang panahon, inutusan pa ni Jesus si uh, Judas na gawin mo na kung ano ang uh, <laughs> kung anong na, na kalooban para sa iyo, kung anong pinaka-role mo, uh, gawin mo na. Inutusan pa, at doon pumasok yung dyablo uh, kay Judas. So, masabi natin na parang kung baga sa, kung baga sa apoy ay ginatungan ni Jesus para one hundred percent uh, mangyayari yung mangyayari sa kanya. So, kaya lang yung obserbasyon natin, napaka, uh, napakatindi yung uh, dinaranas niya. So, ang sabi ni Santiago, merong reaksyon si Santiago, ang ganyang karunungan yung pagpili baga natin sa makadaigdig na pamantayan. Uh, sabi ni Santiago, ang ganyang karunungan ay hindi galing sa langit, uh, kundi makalupa, uh, makalaman. At sa panahon na tayo'y pumili sa makadaigdig, uh, sino bang naghahari sa daigdig? Yan ay mula sa demonyo. Yung kayamanan, kapangyarihan, ginagamit yan ng demonyo para uh, distract Uh, i-distract yung uh, plano o misyon ni Kristo. Diba si Eva, nung sinabi ng Diablo, uh, hindi lang kayo maging maalam, maging kagaya din kayo ng inyong Panginoon. Um, alam ang tama at mali. So nung nakita ni Eva na ah, maganda pala sa tao na mamuhay na maalam, ayun, kinain niya yung prutas na yan. At doon nagsimula ang buhay, kamatayan. Although maalam tayo, nagdudusa naman. Uh, nakakaranas tayo ng matinding pagdurusa sa daigdig na ito. So nag-exist yan dahil sa paglabag natin uh, sa kalooban ng Diyos. So dahil ang karunungan mula sa langit, ano ba ang karunungan mula sa langit? Uh, sinabi na ni Yahweh kay Adan at Eva, ganito ang gawin niyo, kumpleto na lahat, wala na kayong uh, problemahin sa mundong ito, andyan na. Pero dapat sundin ninyo ang kanyang kalooban. Kaya kung nasunod saan, sana ito, ano ba sana ang, ang, ang kahinatnan? Kasi kung ang karunungan mula sa langit ang sinusunod ng tao, ang sabi ni Santiago, okay, uh, James three seventeen, una sa lahat, ang makadiyos o makalangit na karunungan ay malinis, uh, mapayapa, maamo, uh, mapagbigay, puno ng awa. Ano pa? Masaganang namumunga ng mabuting gawa, hindi nagtatangi at hindi uh, nagkukunwari. So yun ang uh, karunungan mula sa langit. So, namumunga ng katwiran, mga kapatid, ang binhi ng kapayapaang itinatanim ng taong maibigin sa kapayapaan. So, yun pinaka-obserbasyon ni Santiago. At yun nga, sabi ko kanina, dahil sa pagnanasa ng tao sa daigdig, uh, kapangyarihan, ano pa, kasalanan, uh, nilalabag ng tao ang Diyos. Kinakaaway ng tao ang Diyos. Alam niyo ba kung bakit paulit, pangalawang beses nagpakita si Yahweh kay Haring Solomon? Kasi una, sabi ni Yahweh, huwag kang makipag-engage sa mga babaeng iyan dahil nagsasamba sila ng Diyos-Diyosan. Imagine seven hundred na mga anak ng hari ay ginawang asawa ni Solomon. And then meron pa siyang three hundred asawa sa mga alipin niya. So doon pa lang, sinabihan na ni Yahweh na huwag kang makipag-engage dyan. Uh, dahil ililigaw ka. <laughs> Ililigaw ka ng iyong pagsamba at syempre yung paniniwala. So anong nangyari? Hindi nakikinig si Haring Solomon uh, dahil nakita ni Haring Solomon ang saya. <laughs> Kay ang ganda. Ang ganda yung parang naramdaman niya yung tunay na ligaya. Pero yun nga, ang tunay na ligaya na yun ay pansamantala lamang. James four four, ang sinumang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Yan. Ang Diyos ay laban sa mapagmataas, ngunit pinagpala naman niya ang mga mapagkumbaba. Uh, kapag talaga ang tao ay nagmamahal sa daigdig, Uh, siyempre makakalimutan na niya. Ano bang meron sa daigdig? Kayamanan, karangyaan, ano pang meron sa daigdig? Uh, lahat ng ayaw ng Diyos nasa daigdig. <laughs> uh, pero bakit minahal natin? Uh, naramdaman ng tao na may ganda, may saya. So, ang panawagan ni Santiago, uh, upang maiwasan yan, dapat magpasakop kayo sa Diyos upang maunawaan ninyo ang upang maiwasan ninyo ang kaguluhan. So, anong nangyari kay Haring David? Uh, ano ang, although sila ay mga pinili ng Diyos, pero meron silang nagawang pagkakamali. Ang result sa pagkakamali ni Haring David, yung kanyang anak ang namatay. O, yan yan. And then kay Haring Solomon naman, dahil naaawa, ay hindi naman naawa, may pangako ang Diyos kay Haring David at kay Solomon. Uh, ano ang nangyari? Hindi si Solomon ang pinarusahan uh, ni Yahweh, kundi ang kasunod niyang maghahari, ang kanyang anak. So napakatindi ang pangyayari sa uh, sa anak ni Haring Solomon. So yan yun ang mga yan yun ang mga kahinatnan uh, sa panahon na nilabag natin yung uh, pangako ng Diyos uh, sa tao, sa daigdig, uh, kahit sa pananampalataya. Kaya ang recommendation ni Santiago, uh, sabi niya, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Uh, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Magpakumbaba kayo sa harapan ng Diyos at itataas niya kayo. Kung nagagawa ng dyablo na hamakin ang anak ng Diyos, magagawa din ito sa tao. Kaya kung ang tao ay magpasakop sa Diyos, uh, secure ang tao dahil ang Diyos ay may taglay na kapangyarihan. Uh, naglatag ang Diyos ng proteksyon sa mga mananampalataya. So isang patnubay uh, na mula sa langit o protektor na ibinigay ng Diyos sa tao ang banal na Espiritu. So kapag ang tao ay nakikinig, uh, nananahan sa Diyos, uh, sumusunod sa mga pangangaral ng Panginoon, ano ba ang kayang ibigay ng Diyos? At dahil dito, ano ba ang sabi ni uh, Santiago? Mananahan, uh, mananahan kayong ligtas sa Panginoon. Uh, sa harap ni Yahweh ay mapapanatag ang tao. Yan. Yan ang kailangan natin eh. Dapat tayo maging mapanatag. Maraming mga nangyari sa daigdig, maraming mga pagsubok. So hindi napapanatag ang tao. So kung tayo nananatili sa Diyos, yan, maging mapanatag lagi ang tao. So saan ba tayo? Sa daigdig? Uh, sa ang daigdig kasi ay puno ng pagkukunwari. Uh, scammer ang daigdig. Uh, parang bigyan tayo ng ganito pero may kapalit. Uh, bigyan, bigyan tayo ng ganitong uh, sitwasyon o uh, standard ng pamumuhay. Pero yun nga, Uh, meron siyang consequences. Kaya mahirap yon. Pero kung tayo'y nasa Diyos, ang laging paalala ni uh, kahit si Haring David sa Psalm thirty-seven eighteen, iingatan ni Yahweh ang taong masunurin. Okay, ang kanyang lupang minana ay di babawiin. Uh, halimbawa, kung bigyan ka ng Diyos ng ganitong opportunity, ay uh, hindi na yan babawiin. Di ba? Nangako ang Diyos kay Haring David, uh, Haring Solomon. Uh, yung kasalanan nila ay hindi sa kanila ipinataw, kundi sa kanilang mga anak. So ngayon, kung ikaw ay nagmamahal sa iyong anak, kapamilya, so dapat nasunod natin. Kasi kung hindi sa iyo ang parusa ng Diyos, uh, doon talaga sa anak o kapamilya nangyayari. So yan, mag-ingat tayo dyan. Dahil sa makadaigdig na pagnanasa ng tao, inililigaw ang tao sa tunay na landas o sa tunay na pagsamba, uh, kaya may mga taong tuluyang tumalikod sa Diyos. So sana wag tayong humantong sa ganon. Uh, dahil matindi yung uh, consequences uh, na ibinigay. Hindi naman, alam naman ng Diyos na mangyayari yan eh. Kailang para bagang noong una pa, parang gusto ng taong dumaan sa pagsubok. Ah. <laughs> Kaya pinatunayan na, okay, dadaan kayo sa pagsubok. Kaya ito na yung panahon natin, dumadaan tayo sa pagsubok. Uh, kaya lang may mga taong tuluyang naligaw, tumalikod dahil hindi nila nakayanan uh, yung mga consequences. At uh, yun nga, mas naramdaman ng tao ng one hundred percent ang saya ng daigdig kaysa saya ng makalangit na bagay. Uh, sabi nga ng iba, boring, parang boring naman maglingkod sa Diyos. Uh, kasi nga iba yung mindset niya, perception, yung standard ng pamumuhay. Lagi niyang nakikita yung makadaigdig na pama- pamantayan, paano mabuhay, paano ma- uh, mamumuhay. So parang doon tayo naging masaya. Kailang maraming consequences doon. Pero kung tayo na sa Diyos, nagpasakop sa Diyos, and then unang sabi ni Kristo, lalayuan kayo ng dyablo. Uh, labanan ninyo para layuan kayo ng dyablo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Now, kung yun ang pinili natin, uh, sabi nga ni Kristo, maibsan, uh, gagaan ang pinagdaanan ninyo. Siyempre, mapagtagumpayan yan kasi bibigyan tayo ng karunungan, uh, pamamaraan paano natin harapin iyon. So, ang mundo ay pansamantala. Merong pansamantalang uh, kaligayahan ang daigdig. Uh, masaya pero mapanira. <laughs> Take note yan. Ang mundo ay masaya para sa atin pero mapanira. Pansamantala lang siya. Kaya kung hindi mo kayang intindihin, unawain ang mga sitwasyon na meron sa iyo, uh, minsan dumaan tayo ng uh, kabiguan at ibabagsak ang tao sa mundong ito. So nangyayari yan kahit sa mga pihini, pinili ng Diyos sa Old Testament. Kahit sa mga apostol, si Judas, si Pedro. Ang maganda lang kay Pedro ay nagbalik loob siya sa Diyos. So kahit sa mga hari sa Old Testament, kahit si Moises nakaranas ng ganon, pero hindi sila bumitaw. Yung mga propeta, si the, the crying prophet, si uh, Jeremiah, Jeremiah. So nangyari yan. Kaya kung mas kung pinili natin ang Diyos, yan, lalayuan tayo ng dyablo, lalayuan tayo ng mga consequences. Dahil ang Diyos mismo ang protector sa mga uh, nananatili sa Kanya at lumalapit sa Kanya. Pero kung kayo ay namumuhay ayon sa makadaigdig, uh, mag-ingat. <laughs> Maraming pangyayari sa mundo na kakaiba uh, sa pananaw ng tao. Pero kung pinili natin ang Diyos, congratulations. Pagagaanin ng Diyos, at uh, kung may matindi man tayong pinagdaanan ngayon, makikita natin yung mga pamamaraan. So, yan. Uh, kung ang tao, kung pinili ng tao ang daigdig, uh, marami talagang mga consequences. Pero kung sa Diyos tayo, yan, pagagaanin ng Panginoon at ipagkaloob sa atin ang pamamaraan. So, congratulations sa mga nagpapailalim uh, sa Panginoon. At binabati ko rin po uh, sa hanay ng sa kongregasyon ng